Hello guys! Welcome to my vlog. For today's video, Alexa Ilacad ay hinangaan ni Miss Snooky Serna sa kanilang palabas na Pira-Pirasong Paraiso. Hinangaan ni Mrs. Snooky Serna itong si Alexa Ilacad sa kanyang aktingan doon sa kanilang taping. At alam din natin guys kasi na itong si Alexa Ilacad ay napakagaling na artista. Simula pa lang bata siya guys ay marami nang humahanga sa kanyang talento. Hindi lang sa pag-acting guys ang kanyang talent, kundi rin sa pagkanta. Magaling din siya. At kaya nga maraming mga fans itong si Alexa Ilacad na humahanga sa kanya. At hindi lang yung mga fans ni Alexa, kundi yung mga ibang casual viewers ang humahanga sa kanya. At kasi alam din nila na napakagaling niyang umakting. Hindi lang sa maging bida ang kaya niyang gawin, kundi maging isang kontrabida na rin ang kaya niyang gawin sa aktingan. Kaya nga hinangaan ni Miss Snooky Serna. At alam din natin guys na itong si Miss Snooky Serna ay magaling na artista at siya yung humanga kay Alexa Ilacad sa kanilang pinapalabas na Pira-Pirasong Paraiso na mapapanood tuwing hapon sa TV5 at doon nyo papanoorin guys yung serye ni Alexa Ilacad na kasama din si KD Estrada. At maraming fans itong KDLex na nanonood sa teleserye nilang dalawa na kasama sila sa Pira-Pirasong Paraiso. At maraming humanga sa kanilang aktingan doon guys dahil nga parang totoo talaga ang kanilang pinapakita doon sa pinapalabas na Pira-Pirasong Paraiso. Kaya nga guys, tuwing nagpo-post itong mga fans ng KDLex sa Twitter ay nagti-trending. Everyday silang trending sa Twitter guys. Kaya nga maraming nakakakilala sa kanilang dalawa. At isa silang malakas na love team dito sa Pilipinas na hinahangaan ng marami dahil nga sa kanilang husay sa pagkanta at husay sa pag-acting. Kaya isa sila sa pinakasikat na love team sa Pilipinas. Hindi lang ang DonBelle at KathNiel ang pinakamalakas na love team, kundi malakas rin ang love team na KDLex. At yun lang guys ang aking update sa KDLex at sana lagi kayong susuporta sa aking mga videos at vlog, at kung ano man yung reaksyon nyo sa video ito ay mag-comment lang kayo guys sa baba, and don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. God bless guys!